Nakakatawa naman itong balitang ito tungkol dito nga sa mayor ng Bamban na si Alice Guo. <laughs> Ano kayang nangyayari dito sa hinayupak din na ito? Ano ho? Nakakagigil yung mga taong ang kakapal ng mukha. Buti nakakatulog kayo sa mga panloloko niyo sa kapwa natin, sa mga Filipino, sabihin na natin, isa ka pa man ding dayuhan. Tapos ang kapal ng mukha na baluktutin mo ang kaisipan ng ating mga kababayan at paniwalain na meron kang mabuting mabuting layunin para sa ating bansa. Yan. Ano daw ang balita? Sabi dito, Alice Guo ilang linggo nang wala sa farm. Yan, nauso tuloy. Yung kuno ay lumaki sa farm si ganito. Abay, napakarami ngayon na mga memes sa Facebook, sa social media na kuno sila ay lumaki din sa farm. Ito ay siguro kahit papaano malaking tulong sa mga farmers natin, ano ho, na magsumikap din. Magsumikap ang ating mga farmers para kayo ay maging kasing yaman kuno nga ni Alice Guo. Yung tipong dati may pera kuno sa basura. Ngayon, totoo pala na may pera sa farming. <laughs> Anyway, marami naman talagang mayayaman ng mga farmers kung kanila ang lupa na kanilang sinasaka. Pero yun nga, isang linggo na daw na hindi sumisipot sa kanyang farm, etong suspendido nga na Bamban Tarlac Mayor na si Alice Guo. Isang linggo na na hindi sumisipot. So ang duda ng ilan, baka nakaalis na to ng bansa. Nagtatago? Saan naman pwedeng magtago ang isang ito? Sa Davao? Dahil yun naman, 'di ba? Yung isang manager ng Pogo, doon din natiklo sa Davao City. So posibleng ito kung mag-attempt na tumakas, ay baka sa Davao din yan mahuli. Good luck. Alright, sabi ayon sa Office of the Senate Sergeant at Arms, base sa mga impormasyong nakalap ng tanggapan mula sa kasambahay ng alkalde. Yun nga, siyempre may mga ano yan, may mga subpoena ano ho, or patuloy pa rin ang investigasyon sa Senado at hindi na nga daw matagpuan, hindi na daw makita sa kanyang farm etong si Alice Guo, kaya hindi na rin sumisipot sa mga pagdinig sa Senado. Yon. Titignan natin ang susunod na kabanata na itong issue na ito. Kung titignan niyo po, posibleng etong issue na ito ay hindi agad-agad din matatapos. Dahil mukhang natutuwa ang kampo ng ilang diehard ni Duterte dahil ito ay lumulutang pa rin itong issue na ito para nga naman matabunan yung ibang mahalagang issue, yung mga kinasasangkutan na si Duterte. Katulad ng kanyang mga kaso sa ICC at syempre, yun nga, mukhang makakasuhan din ng PNP etong si Digong. Good luck.